Mayroon akong kakilala, guys. Nagsishare sa akin. Nagsishare sa akin, ang sabi, matanda na daw yung mga kapatid niya pero palamunin pa rin daw ng mga magulang nila. Ayun, shout out kung sino ka man. Alam nyo, pag thirty years old dapat, dapat maging responsible na tayo sa sarili natin. thirty years old pataas, dapat tayo na ang nagpo-provide at nagbibigay, tumutulong sa mga magulang natin. Dahil isipin nyo ha, nagsikap ang magulang natin. Simula baby tayo hanggang makapagtapos, makapag-aral, tinaguyod tayo, halos pinangutang tayo para lang ma-provide nila ang pangangailangan natin. Tapos ngayon, thirty years old ka na pataas, hindi ka pa rin makatulong-tulong, makaambag man lang sa magulang mo, makapaghanap ng trabaho. Kung hindi ka man lang makatulong o makaambag kahit konti dyan, umalis ka dyan sa pamamahay mo. Maghanap ka ng trabaho at buhayin mo lang yung sarili mo. Malaking ambag na yan para sa magulang mo nung makapag-provide ka para sa sarili mo. Umalis ka dyan, lumayas ka dyan, at buhayin mo na lang yung sarili mo, ikakatuwa yan ng magulang mo. Hindi yung wala ka talagang silbi. O di ba? thirty years old ka na pataas, or kahit ilan man yung edad mo dyan, responsibilidad ka pa rin ng magulang mo. Diba hindi na yan nakakatuwa? Dapat kasi tayo na nagbibigay kasi matanda na tayo. Kahit konti makabigay tayo sa magulang natin, natutuwa na yan sila. Kahit limang daan, isang daan, may pang-ulam, may pangbigas. Okay na yun sa kanila, masaya na yan sila. Pero kung as in batugan ka talaga at wala ka talagang ambag, lumayas ka dyan sa bahay nyo, umalis kayo. Umalis kayo dyan para at least makagaan-gaan man na kayo sa pakiramdam ng magulang nyo, no? Kung kailan matanda na kayo, responsibilidad pa rin kayo ng magulang nyo. Wala kayong ambag sa pamilya, pabigat lang naman kayo. Diyos ko, pina, parang pagsisihan pa yun ng magulang nyo, bakit pinanganak pa kayo? No? Ako, ganyan ang ginawa ko yung panahon na na walang-wala na talaga negosyo ko sa probinsya. Umalis ako sa, sa ano, umalis ako sa amin, sa probinsya. At least man lang hindi ako maging responsibilidad ng nanay ko. Hindi niya ako maging palamunin. O, kakayanin ko lang yung sarili ko. Ako lang. At least nakabawas-bawas naman ako sa problemahin niya. Di ba? Ganyan dapat ang mindset. Hindi yung puro pabigat tayo. Kahit maghugas ng plato, maglinis ng bahay, hindi tayo marunong. Walang mangyayari sa atin. Kaya, shout out. Hmm? Nag-share ang ate mo sa akin. Diyos ko, hanggang ngayon, palamunin ka pa rin. <laughs> Ang tanda mo na, pwede ba? At huwag mong isipin pumunta sa akin kasi hindi kita kayang buhayin. Yan lamang po. This is Jhana Marie. Magsimba tayo. Bye-bye.